Hello mga kahunters, ito nga pala yung huli kong mga tilapia. Huli lang kanina yan mga kahunters, oh. Yan oh. Yan mga tilapia mga kahunters, oh. Tilapia na maliliit mga kahunters. Huli ng aking fish stunner. Ito mga kahunters, oh. Yan oh. Spark test natin. Spark ability. Nga pala. Spark test. Yan. Ito mga kahunters. Tutok natin. Yan. Yan o. Yan o. Yan o mga kahunters, oh. Yun ang spark ability mga kahunters.